Sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, lalong pinalalakas ng pamahalaan ang ating armed forces sa pamamagitan ng AFP Modernization Program, at sa bagong balita na ating nakalap ay magkakaroon na Philippine Army ng sophisticated na anti-tank guided missile mula sa bansang South Korea. Kaya ating pag-usapan ang AT-1K Raybolt na isa sa mga highly capable na anti-tank missile ngayon sa buong mundo. Ano-ano nga ba ang mga feature nito at bakit ito ang napili ng Pilipinas bilang anti-tank weapon? Alamin natin sa video na ito. Ang AT-1K Raybolt ay isang portable anti-tank guided missile, ATGM, na ginawa ng South Korean Defense Company na LIG Nex1. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Julianos Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at 7,500 pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilao, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo. Isa ito sa pinaka-advanced na third-generation anti-tank missile systems, katulad ng mga sikat na ATGM gaya ng Javelin ng USA at Spike ng Israel. Ang Raybolt ay mayroong fire and forget technology, na nagbibigay daan sa operator na ilunsad ito at hindi na kailangan pang i-guide habang papunta ito sa target. Mga capabilities ng AT-1K Raybolt. Fire and Forget System. Ang Raybolt ay gumagamit ng infrared homing seeker o imaging infrared, IIR, para malok ang target bago ilunsad. Pagkatapos malok, hindi na kailangang gabayan ng operator ang missile, kaya ligtas siya mula sa posibleng counterattack. Versatile firing modes. Mayroong top attack at direct attack modes. Top attack mode, ang missile ay lumilipad pataas at bumabagsak sa itaas ng target, isang magandang taktika laban sa tanks dahil kadalasang manipis ang armor sa itaas. Direct attack mode, inilulunsad ang missile ng diretso sa target, na epektibo laban sa mga light armored vehicles o fortifications. Malakas na warhead. Ang missile ay mayroong tandem hit warhead, high explosive anti-tank, na idinisenyo upang tumagos sa reactive armor na ginagamit ng mga modernong tangke. Mayroon itong kakayahang tumagos ng hanggang 1,000 mm ng steel armor. Lightweight and portable. Ang Raybolt ay portable at magaan, kaya maaaring buhatin at gamitin ng infantry. May kasama itong launcher at thermal sight na madaling i-deploy sa iba't ibang terrain.
Effective range. Ang effective range ng Raybolt ay nasa 2.5 na kilometro hanggang 3 kilometro, na nagbibigay ng sapat na layo upang i-engage ang mga target mula sa ligtas na posisyon. Bakit napili ng Pilipinas ang AT-1K Raybolt? Cost-effective. Kumpara sa iba pang anti-tank guided missiles tulad ng Javelin ng USA, mas abot kaya ang Raybolt habang hindi isinusuko ang kalidad at advanced na features nito. Modern technology. Ito ay third generation at may fire and forget capability, na nagbibigay ng kalamangan sa labanan, lalo na kung kailangan ng mabilisang pag-atake at pag-atras. Proven performance. Napatunayan na ang performance ng Raybolt sa iba't ibang exercises at combat scenarios, at ginagamit din ito ng South Korean Army. Compatibility at adaptability. Ang Raybolt ay kayang gamitin sa iba't ibang platforms, mula sa infantry deployment, light vehicles, o kahit nakamount sa armored vehicles, na mainam para sa diversified operations ng Philippine Army. Enhances anti-armor capabilities. Sa harap ng mga banta ng modernong armored vehicles sa rehiyon, ang pagkakaroon ng Raybolt ay nagpapalakas sa kakayahan ng Philippine Army na protektahan ang mga tropa at labanan ang heavy armor ng posibleng kalaban. Ang pagpili ng Pilipinas sa AT-1K Raybolt ay isang malaking hakbang sa modernisasyon ng anti-tank capabilities ng Philippine Army. Sa kakayahan nitong tumagos sa modernong armor at ang advanced na fire and forget technology, ito ay makakapagbigay ng malaking kalamangan para sa ground forces ng Pilipinas sa anumang labanan. Ang AT-1K Raybolt, FGM-148 Javelin, USA, at Spike ATGM, Israel, ay pawang modernong third-generation anti-tank guided missiles, ATGMs, na ginagamit sa iba't ibang bansa. Ang mga ito ay mayroong mga advanced features, ngunit mayroon ding pagkakaiba pagdating sa teknolohiya, performance, at presyo. Narito ang kanilang paghahambing. Isa, Fire and Forget Technology. Lahat ng tatlong missiles, Raybolt, Javelin, at Spike, ay gumagamit ng Fire and Forget Technology, na nangangahulugang matapos ma-lock ang target, hindi na kailangan pang i-guide ng operator ang missile. Ito ay nagbibigay ng kalamangan dahil hindi na kailangang manatili ng operator sa open area, na maaaring maglagay sa kanya sa panganib. 2. Guidance System. AT-1K Raybolt, gumagamit ng Imaging Infrared, IIR, Seeker, na nagbibigay daan sa pagkakaroon ng high-resolution thermal imaging para sa pag-detect ng target, lalo na sa gabi o low visibility conditions. FGM-148 Javelin, mayroon ding IIR Seeker, ngunit mas advanced at may kakayahang gumamit ng Lock-on Before Launch, LOBL, feature, kung saan nakalock na ang missile sa target bago pa ito ilunsad.
Spike ATGM, gumagamit ng dual-mode seeker, isang kombinasyon ng IIR at electro-optical, EO, guidance. Mayroon itong man-in-the-loop capability na nagpapahintulot sa operator na manu-manong i-guide ang missile habang nasa flight, kaya may kakayahang baguhin ang target kung kinakailangan. 3. Operational range. AT-1K Raybolt, may range na 2.5 na kilometro hanggang 3 kilometro. Ito ay sapat na para sa direct engagement ng mga armored targets sa typical battlefield scenarios. Javelin, may maximum range na 2.5 na kilometro, halos katulad ng Raybolt. Subalit, ang Javelin ay kilala sa reliable top attack mode nito na kayang tumagos sa pinakamahinang bahagi ng tangke, upper armor. Spike ATGM. Spike Senior, short range, ay may range na 1.5 na kilometro. Spike Mister, medium range, ay may range na 2.5 na kilometro. Spike LR, long range, ay may range na 4 na kilometro. Spike R, extended range, ay umaabot ng hanggang 8 kilometro. Ang Spike ATGM series ay mas versatile dahil sa iba't ibang variant na may iba't ibang range. 4. Warhead. AT-1K Raybolt, may tandem hit warhead, idinisenyo upang tumagos sa reactive armor ng modernong tanks. May kakayahang tumagos ng hanggang 1,000 mm ng steel armor. Javelin, mayroon ding tandem hit warhead, na epektibo laban sa advanced armor. Kayang tumagos ng humigit kumulang 750 mm ng rolled homogeneous armor, RA, kahit may reactive armor. Spike ATGM, may tandem hit warhead na katulad ng sa Raybolt at Javelin. Depende sa variant, kayang tumagos mula 700 mm hanggang 1,100 mm ng RA, na nagbibigay ng mataas na anti-armor capability. 5. Firing modes. AT-1K Raybolt, may dalawang firing modes. Top attack para sa maximum armor penetration mula sa itaas ng tangke. Direct attack para sa direct engagement ng mga light armored vehicles o structures. Javelin, kilala sa top attack mode, na naglalayong tamaan ang upper armor ng tangke. Mayroon din itong direct attack mode para sa mga soft targets o structures. Spike ATGM, mas versatile, dahil may top attack, direct attack, at may man-in-the-loop feature, na nagbibigay daan sa operator na kontrolin ang missile habang nasa flight. 6. Deployment at portability. AT-1K Raybolt, portable at maaaring buhatin ng infantry. Maaari rin itong i-mount sa light vehicles. Javelin, kilala bilang infantry portable, madaling buhatin at gamitin, ngunit medyo mabigat ang launcher kumpara sa Raybolt.
Spike ATGM, mas flexible, may handheld version para sa infantry at mga variant na pwedeng i-mount sa vehicles, helicopters, o drones. 7. Cost. AT-1K Raybolt, mas cost-effective kaysa sa Javelin at Spike, kaya't ito ay magandang pagpipilian para sa mga bansang may limitadong budget sa modernisasyon ngunit nais ng advanced na missile system. Javelin, isa sa pinakamahal na ATGM dahil sa advanced technology at pagiging subok na sa labanan. Spike ATGM, mas mahal kaysa Raybolt, ngunit mas mura sa Javelin depende sa variant. Bakit napili ng Pilipinas ang AT-1K Raybolt? Cost-effective solution, mas abot kaya ito kaysa sa Javelin at Spike, habang nagbibigay pa rin ng modernong features at kakayahang tumagos sa advanced armor. Modern technology, may advanced na fire and forget capability at sapat na range para sa operations ng Philippine Army. Proven performance, napatunayan na ang kakayahan ng Raybolt sa iba't ibang labanan at military exercises, at ito rin ay ginagamit ng South Korean Army, isang kaalyado ng Pilipinas. Flexibility, madaling i-deploy at gamitin sa infantry operations, at maaari ring i-mount sa vehicles para sa versatile na paggamit. Conclusion. Bagamat ang Javelin ay subok na sa labanan at ang Spike ay mas versatile, ang AT-1K Raybolt ay nag-aalok ng balanse ng presyo, performance, at advanced technology na akma para sa pangangailangan at budget ng Philippine Army. Sa kasalukuyan, hindi pa gaanong malinaw ang eksaktong bilang ng AT-1K Raybolt units na binili ng Pilipinas, ngunit base sa mga ulat at kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at South Korea, tinatayang nasa multiples of tens ang unang batch na inorder para sa initial acquisition phase. Ang unang batch na ito ay bahagi ng AFP Modernization Program Horizon 2, na nakatuon sa pagpapalakas ng anti-armor capabilities ng Philippine Army. Ang unang batch ay malamang nakasama ang 5 to 10 units ng launchers at missile rounds, sapat para sa evaluation, training, at initial deployment sa ilang infantry units. Rekomendasyon para sa karagdagang pagbili. Kung sakaling muling bumili ang Philippine Army, maaaring isaalang-alang ang sumusunod na dami ng units batay sa kanilang layunin, deployment, at kasalukuyang pondo para sa modernisasyon. Minimum procurement, 50 launchers at 500 missile rounds. Purpose, para sa patuloy na pagtaas ng inventory at training ng mas maraming tropa. Deployment, maaaring ipamahagi sa iba't ibang combat units ng Philippine Army sa Luzon, Visayas, at Mindanao para sa Quick Reaction Forces.
Optimal procurement, 100 launchers at 1,000 missile rounds. Purpose, para sa mas malawakang deployment at upang magkaroon ng sapat na reserbang missile sa oras ng kagipitan. Deployment, maaaring i-deploy sa mga priority units na nangangailangan ng anti-armor capability, lalo na sa mga frontline units tulad ng Mechanized Infantry Division at Scout Rangers. Advantages, mas magbibigay ito ng sustainable anti-tank defense, lalo na kung haharap sa potensyal na armored threats. Comprehensive procurement, 150 to 200 launchers at 2,000 to 3,000 missile rounds. Purpose, para sa full-scale capability enhancement, kung ang layunin ay magkaroon ng sapat na anti-tank defenses laban sa mas malaking armored threats, lalo na kung lalala ang tensyon sa West Philippine Sea o iba pang critical areas. Deployment, maaaring ilagay sa mga pangunahing base at gamitin din sa vehicle-mounted configurations tulad ng armored vehicles o light attack vehicles. Factors na isinasaalang-alang sa rekomendasyon. Budget constraints, mahalaga pa ring isaalang-alang ang budget ng AFP Modernization Program. Ang recommended procurement ay maaaring hatiin sa ilang taon upang maiwasan ang pagkapagod sa pondo. Strategic deployment, dapat ding isaalang-alang ang mga lugar na may mataas na posibilidad ng engagement, tulad ng West Philippine Sea, kung saan maaaring gamitin ang mga Raybolt laban sa mga armored vessels o landing craft. Operational requirements, batay sa evaluation at training, maaari pang madagdagan ang order depende sa feedback ng frontline units na gagamit nito. Conclusion. Sa kasalukuyang sitwasyon at budget ng AFP Modernization Program, inirerekomenda ko ang pagbili ng hindi bababa sa 100 launchers at 1,000 missile rounds. Ito ay sapat upang magkaroon ng reliable anti-armor capability, mapunan ang training needs, at makapag-deploy ng sapat na bilang para sa iba't ibang operational units ng Philippine Army.